Kilalanin natin siya na bata pa lamang ay mic magnet na sa singing session sa kanilang pamilya. Let's all welcome Jan Lloyd Pernicia. Good morning!
Hello po, good morning po.
Ayan. Uy, ikaw pala ay dati nang, hindi na bago sa'yo ang lumarap sa telebisyon dahil sumali ka na sa competition or for singing.
Oh, yes.
So, kwentuhan mo kami ang naging journey mo.
So, nung bata po ko, bata pa po, mga year old na mga 6 po, nag-start po akong kumanta sa school po. And pagtapos kilaunan po, nagtuloy-tuloy na po hanggang sa ngayon po.
Ayan. So, syempre ngayon kay ikaw ay nag-aaral pa rin, di ba?
Yes po.
So, paano mo napagsasabay yung singing mo at saka syempre yung pag-aaral mo bilang isang nursing student?
Yes.
At syempre, for sure, marami sa'yo gustong malaman ng iyong social media accounts, sa promote na rin.
So, yung social media account po is Jan Lloyd B. Pernicia. Doon lang po sa Facebook lang po. And sa TikTok po, meron din po ako. Same lang po nun, Jan Lloyd B. Pernicia.
Grabe, active sa social media.
Apo.
Paano mo napagsasabay?
Yung pag-aaral ko po and yung basta kailangan lang po ng time management.
Ayun, dapat gano'n.
Opo.
Alright. On that note, thank you so much, Jan Lloyd. And good luck sa iyong future endeavors. And, well, alam namin, excited na kayo mapakinggan ulit siya. The stage is yours, Jan Lloyd Pernicia.
Akala ko hindi na darating ang panahon, liliwanag ang daang nasisilayan ko. Sa libo-libong tao nangangarap, binigyan mo ako ng pagkakataon. Kung mababago ang landas na tatahakin ko, ikaw pa rin ang hahanapin ng puso ko. Sa bawat sandali, kasama kita, binigyan mo ng buhay ang aking mundo. Dumadaan ang araw, di mo namalayan na ubusin ka ng oras. Pwede ba humiling isa pang araw na ikaw na ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Hindi ko napansin, unti-unting Nawawala ang kaba sa aking dibdib. Bawat minuto nakapiling kita, tumatapang ko nang dahil sa'yo. Dumadaan ang araw, di mo na malay na ubusan ka ng oras. Pwede bang humiling isa pang araw na ikaw lang ang kasama? Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Sa pagsikat ng araw, ikaw ang aking hanap. Sa pagpalit ng buwan, sana ikaw pa rin ang tangan. Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang humiling isa pang araw? Hindi mo na malayan na ubusan ka ng oras. Humiling isa pang araw na ikaw na ang kasama. Kulang na kulang ang panahon, di sapat ang meron tayo ngayon. Pwede bang, pwede bang, pwede bang humiling isa pang araw?